Mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Bago tayo manalangin, hayaan niyong bigyan muna natin ng ilang minuto ang salita ng Diyos. Sabi po sa Hosea chapter 10 verse 12, "Maghasik kayo ng katuwiran at aanihin ninyo ang awa. Bungkalin ninyo ang inyong mga pinabayaang lupa, sapagkat panahon na upang hanapin ang Panginoon hanggang siya'y dumating at umulan ng katuwiran sa inyo." Mga minamahal, pag-isipan po natin ang salitang panahon. Isa ito sa mga pinakamahiwaga at pinakapayak na regalo ng Diyos. Hindi natin kayang hawakan ang panahon. Hindi natin ito kayang pigilan, kontrolin o ibalik. Tuloy-tuloy lang ang takbo nito kahit hindi natin pansinin. At kadalasan, bago pa natin mamalayan, lumilipas na ito habang tayo ay abala sa mga bagay na pansamantala lang. Madalas nating sabihin, kailangan ko lang ng mas maraming oras. Lalo na pagdating sa ating relasyon sa Diyos. Mas maraming oras para manalangin, mas maraming oras para mapalapit sa Panginoon, mas maraming oras para maging tao tayong nilikha niyang maging. Pero habang lumilipas ang mga araw, dumadami ang responsibilidad, dumarami ang sagabal, at dahan-dahan tayong lumalayo. Lumalayo tayo sa pagiging malapit sa Diyos. Hanggang isang araw, mapapaisip na lang tayo, saan na napunta ang panahon? Ang matatanda may taglay na karunungang bihira sa kabataan. Naranasan na nila kung gaano kabilis ang takbo ng buhay. Alam nila kung anong pakiramdam na magising isang araw at mapagtantong maraming taon na ang lumipas. At madalas, ang kanilang pagsisisi ay hindi sa mga nagawa nila, kundi sa mga oras na hindi nila naibigay para sa mga mahal nila, sa mga panalanging hindi nila naipanalangin, sa kapayapaang lagi nilang ipinagpaliban, at sa Diyos na palagi nilang sinabing, bukas na lang. Samantala, ang kabataan ay madalas iniisip na may sapat na silang panahon. Walang pagmamadali, ang sabi nila. Darating din ang panahon na seseryosohin nila ang pananampalataya nila. Kapag may trabaho na, kapag settled na ang relasyon, kapag tapos na ang kasiyahan. Pero mga kapatid, malinaw ang paalala ng kasulatan, walang sino man ang may garantiya ng bukas. Ang oras ay marupok, ang oras ay mabilis lumipas, at ang halaga nito ay mas nauunawaan lang natin kapag wala na.
Kaya naman sobrang mahalaga ng paalala sa Hosea, panahon na upang hanapin ang Panginoon. Hindi bukas, hindi sa susunod na linggo, hindi sa oras na wala na tayong ginagawa, kundi ngayon. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Sabi nga sa Isaiah chapter 55 verse 6, "Hanapin ninyo ang Panginoon habang siya'y matatagpuan. Tumawag kayo sa Kanya habang siya'y malapit." Napakaseryoso ng mga salitang ito, hindi dahil malupit ang Diyos, kundi dahil may hangganan ang panahon. Tumitigas ang puso, nagsasara ang mga pagkakataon, at ang dating banayad na bulong ng banal na Espiritu nagiging halos di na natin marinig. Sabi sa Kawikaan chapter 1 verse 28 hanggang 29, "Kung tatawag sila sa akin, hindi ko sila sasagutin. Kung buong sikap nila akong hahanapin, hindi nila ako matatagpuan, sapagkat kinapuotan nila ang karunungan at hindi nila pinili ang paggalang sa Panginoon." Hindi ito pananakot, isa itong panawagan sa paggising, sapagkat ang panahon ng pagtugon ay ngayon. Ang panahon para piliin si Jesus ay ngayon. At kung kailangan pa natin ng linaw, pakinggan natin ang sinasabi sa Santiago chapter 4 verse 14. Hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari bukas. Ano ba ang inyong buhay? Isa lamang itong singaw na lumilitaw, saglit at agad nawawala. Isipin mo yan, kapatid, parang usok. Sandali lang naroron tapos wala na. Kaya't sinasabi sa Efeso chapter 5 verse 15 hanggang 16, "Mag-ingat kayo sa paraan ng inyong pamumuhay. Mamuhay kayong tulad ng matatalino, hindi ng mga mangmang. Gamitin ninyo ang bawat pagkakataon sapagkat ang panahon ay masama." Ang panahon ay maikli, ang mundo ay maingay, at ang ating kaluluwa ay madaling antukin. Pero sa Roma chapter 13 verse 11, gawin ninyo ito yamang alam ninyo ang panahon. Dumating na ang oras upang kayo'y magising mula sa pagkakatulog, sapagkat ang ating kaligtasan ay mas malapit na ngayon kaysa noong tayo'y unang sumampalataya. Naririnig niyo ba ang pintig ng puso ng Diyos sa mga bersikulong ito? Hindi lamang siya nag-uutos, siya ay tumatawag. Tulad ng isang ama na sabik na makita ang kanyang anak. Tulad ng isang pastol na hinahanap ang nawawalang tupa. Sinasabi niya, "Gising na, mahal kong anak, huwag ka nang lumayo, huwag mo nang sayangin ang ibinigay ko. Bumalik ka sa akin, bumalik ka sa iyong unang pag-ibig."
Ano ba ang pinabayaang lupa na binabanggit sa Hosea? Ito'y ang puso natin na matagal nang hindi hinukay o hinipo ng presensya ng Diyos. Dating mayabong, ngayon matigas, pinabayaan. Tinubuan na ng damo ng kasalanan at kawalang pakialam. Pero malinaw ang imbitasyon ng Diyos. Bungkalin mo, alisin mo ang mga sagabal. Bumalik ka sa hardin, bumalik ka sa presensya ng Diyos. Magtanim tayo ng katuwiran, mga kapatid. Sabi sa Hosea chapter 10 verse 12, maghasik kayo ng katuwiran, aanihin ninyo ang awa. Kung ano ang itinanim mo ngayon, siya rin ang aanihin mo bukas. Ang mga binhing itinanim mo sa pananampalataya ay balang araw mamumulaklak ng awa, kapayapaan at buhay na walang hanggan. Kaya kapatid, tanungin mo ang sarili mo, ginagamit mo ba ang panahon mo para hanapin ang Diyos na nagbigay nito sa iyo? Baka naman mas inuuna mo ang mundong lilipas kaysa sa relasyon na magtatagal magpakailanman. Ang Diyos ay malapit. Bukas ang kanyang mga bisig, tumatawag ang kanyang espiritu. Huwag mo nang hintaying magising ka sa isang trahedya. Huwag mo nang hayaan na pagsisisi pa ang magpaalala sa iyo kung ano ang mahalaga. Gawin mo ngayong araw ang desisyong magsabing, O Panginoon, hahanapin kita ng buong puso. Bungkalin mo ang pinabayaang lupa ng puso mo. Iwaksi ang mga sagabal. Buksan ang iyong Biblia, lumuhod. Banggitin ang pangalan ng Panginoon. At huwag kang titigil hanggat di siya dumarating at pinapainog ang katuwiran sa iyong buhay. Dahil darating siya at pag dumating siya, hindi ka na muling magiging katulad ng dati. Ngayon tayo po ay manalangin. Panginoong Hesus, salamat po sa panibagong hininga, sa panibagong umaga, at sa panibagong pagkakataong makilala ka. Salamat sa regalo ng buhay. Salamat sa iyong katapatan na kahit ako'y madalas nalilihis ng landas, hindi mo ako pinapabayaan. Ang iyong pagtitiis ay isang pag-ibig na hindi ko lubos maunawaan pero lubos kong pinahahalagahan. Pinaalalahanan mo ako, Panginoon, na ang oras ay hindi dapat sinasayang. Bawat hininga, bawat minuto ay mahalagang regalo mula sa iyo. Turuan mo akong mamuhay na may layunin na hindi nagmamadali pero laging may direksyon papunta sa langit.
Huwag mo akong hayaang manlamig ang puso. Gisingin mo akong muli. Gisingin mo ang aking espiritu. Ang iyong salita ay nagsasabing ang panahon ay madilim at ang oras ay mahalaga. Kaya alisin mo ang anumang katamaran, ang anumang kasiyahan na nagiging hadlang sa aking paglakad patungo sa iyo. Hindi ko nais na ang buhay ko ay magmukhang maganda sa labas pero walang saysay sa langit. Gusto kong ang bawat ginagawa ko ay may halaga sa walang hanggan. Gawin mo akong tapat sa mga maliliit na desisyon, sa mga araw-araw na pagpili na magbibigay karangalan sa iyo. Turuan mo akong maging matalino sa paggamit ng oras. Bigyan mo ako ng tamang pag-unawa kung kailan ako dapat magsabi ng oo at ng lakas ng loob na tumanggi sa mga bagay na hindi galing sa iyo. Nais kong makita sa aking oras ang aking pananampalataya. Nais kong ang aking schedule ay sumasalamin sa iyong puso. At kapag ako ay tinatamad magbasa ng salita mo, kapag sinasabi kong mamaya na lang, paalalahanan mo ako, Panginoon, na ang mamaya ay hindi laging dumarating. Itanim mo sa puso ko ang isang banal na pagmamadali, isang uhaw na hindi mapapawi ng anuman kundi ikaw. At kapag maingay ang mundo at magulo ang isip ko, akayin mo ako sa katahimikan. Dalhin mo ako sa iyong presensya kung saan naroon ang kapahingahan. Panginoon, alisin mo ang anumang Diyos-Diyosan sa puso ko. Ang mga bagay na pansamantala, alisin mo. Gusto kong ang kayamanan ko ay nasa langit, hindi dito sa mundo. At kung sakaling ako'y muling lumayo, muli mo akong bungkalin. Tubigan mo ang aking kaluluwa ng iyong biyaya. Gawin mo muling hardin ang tuyong bahagi ng aking puso. Dumating man ang araw ng pagharap ko sa iyo, Panginoon. Gusto kong hindi ako magdadala ng pagsisisi. Gusto kong dalhin ng saya na alam kong binigay ko sa iyo ang oras ko, ang puso ko, ang buong ako. Panatilihin mo akong tapat sa mga araw-araw na hamon, sa pagpapatawad, sa pagmamahal, sa kababaang loob. Ayokong maging malamig ang pag-ibig ko sa iyo. Gusto kong ang puso ko ay laging naglalagablab sa pagsunod sa iyo. Kapag sinusubukan akong guluhin ng kaaway, tulungan mo akong manindigan. Bigyan mo ako ng lakas na bumanggit ng iyong mga pangako kahit sa gitna ng kahinaan. Paalalahanan mo ako, Panginoon, na kahit sa hirap, naririyan ka. Hindi ka malayo. Hindi ka nagkukulang.
Kaya't muli kong sinasabi, higit ka sa lahat, Panginoon. Mas marami ka sa buhay ko, mas malalim ang boses mo sa puso ko. Mas malawak ang pamumuno mo sa bawat aspeto ng aking buhay. Tanggalin mo lahat ng humahadlang sa iyo. Maging kagalakan kita, maging kayamanan kita, maging lahat ka sa akin. Salamat sa iyong habag, sa iyong presensya, at sa panibagong simula. Isinusuko ko sa iyo ang aking oras, ang aking puso, at ang aking buhay. Sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, ako'y nananalangin. Amen. Kung nadama mo ang panalangin na ito, i-type mo ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, sabihin mo lang sa comments. Kami ay naririto upang manalangin para sa iyo. Pagpalain ka nawa ng biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ngayon at magpakailanman.